Noli Me Tangere, Kabanata limampu. Magandang buhay, maligayang panonood dito sa Asignaturang Filipino YouTube channel. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang ikalimampo ng kabanata ng Noli Me Tangere. At kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutan i-subscribe ang Asignaturang Filipino YouTube channel at pindutin ang notification bell button nang sa ganon ay updated kayo sa mga bagong aralin na aking i-upload dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. At sa videong ito ay babahagi ko ang mga sumusunod na kaalaman. Una, ang mga talasalitaan. Ito ang mga piling salita at kahulugan at halimbawang pangungusap na matatagpuan sa pangyayari ng kabanata. Pangalawa, ang mga tauhan. Ang mga pangunahing tauhan sa nobela at ang papel na ginampanan nila sa kabanata. Pangatlo, ang mahalagang pangyayari. Ang wastong pagkasunod-sunod ng mga mahalagang pangyayari sa kabanata. Ito na mismo ang buod ng kabanata. Pang-apat, ang mga isyong nangingibabaw. Ang paglalahad ng isyo na nangingibabaw sa kabanata at ang implikasyon nito. At ang mga gabay na tanong, ang mga sagot sa gabay na tanong upang higit na maunawaan ang nilalaman ng kabanata. At ngayon ay puntahan natin ang mga talasalitaan. Unang salita, isinakdal, ibig sabihin, inakusahan o kinasuhan. Halimbawang pangungusap. Isang gabi ay nasunog ang bahay kalakal at isinakdal ang nuno ni Elias sa salang panununog. Pangalawa, pinaratangan, ibig sabihin pinagbintangan. Halimbawang pangungusap. Sinabi ni Elias, sino ang maawa sa isang taong pinaratangan taksil at manununog? Pangatlong salita, nag-aalsa, ibig sabihin nagrebelde o naghihimagsik. Halimbawang pangungusap. Ayon kay Ibarra, walang mabuting idudulot ang katwiran ni Elias na nag-aalsa. Pang-apat, panulukan, ibig sabihin pinakasulok. Halimbawang pangungusap. Ayon kay Elias, sinaktan ang kanyang nuno, pinaglakad sa lansangan na nakagapos sa kabayo at pinapalo sa bawat panulukan ng daan. At panghuli, balaraw, ibig sabihin maliit na bagay panghiwa o kutsilyo. Halimbawang pangungusap. Natagpuan ng kapatid ni Elias na may tarak na balaraw sa dibdib. At ngayon ay kilalanin natin ang mga pangunahing tauhan sa kabanata. Pangunahing tauhan, una ay si Crisostomo Ibarra, ang nagsabi kay Elias na kailangan pa nitong malaman ang mga karanasan nito upang higit na maunawaan ang kanyang tunay na layunin. Siya ang kausap ni Elias sa gitna ng lawa sakay ng bangka. Pangalawa, si Elias, ang nagsalaysay tungkol sa kasawiang palad ng kanyang angkan.
At mga nabanggit na tauhan sa kabanata, si Balat, ang panganay na anak ng nuno ni Elias na naging tulisan, at ang Kapitan General. At ngayon ay puntahan natin ang buod ng Kabanata limampu ng Noli Me Tangere. Ang pamagat, ang angkan ni Elias. Mga mahalagang pangyayari. Isinalaysay ni Elias ang kasaysayan ng kanyang angkan kay Crisostomo Ibarra upang malaman nito na kabilang din siya sa mga sawing palad. Ayon kay Elias, may anim na pung taon na ang nakakalipas. Ang aking mga nuno ay isang tenedor de libros sa isang bahay kalakal ng Kastila. Kasama ang kanyang asawa at isang anak na lalaki, naninirahan sila sa Maynila, ngunit nasunog ang bahay kalakal at pinaratangan ang kanyang nuno at ito ay sinakdal sa salang panununog. Ipinagpatuloy ni Elias ang pagkukwento at sinabing nang gumaling ang sugat ng kanyang nuno, nagpasya na lamang mamundok ang buong mag-anak. Hindi natiis ng nuno ni Elias ang matinding hirap at dusa, kaya't nagbigti ito at naiwan ng asawa ng nagdadalang tao. Natuklasan ng otoridad at nahatulan ding paluin ng babae, subalit ipinagpaliban ito dahil nagdadalang tao. Sa kalapit na lalawigan napadpad ang mag-ina at doon namuhay hanggang sa magsilaki ang mga anak na lalaki. Naging tulisan ang panganay na anak na kinilalang Balat ang pangalan. May bunsong kapatid si Balat na naiwang nag-alaga sa kanyang ina. Ito ang naging ama ni Elias. Isang araw ay hindi na bumalik ang kanyang ina mula nang ito ay umalis lamang upang manguha ng mga kabuti na uulamin at bigla na lamang natagpo ang patay na nakabulagta sa ilalim ng puno at sa isang sanga ay may bakol kung saan nakasabit ang ulo ng anak na si Balat. Tumakas ang nakakabatang kapatid na lalaki ni Balat, napadpad sa Tayabas at namasukang manggagawa sa isang mayaman. Itinago niya sa lahat ang kanyang buong pagkatao. Nagkaroon ito ng kasintahan, nabuntis ngunit hindi sila pinakasal dahil natuklasan nito na dating bilanggo ang ama ng lalaki. Ang babae ay nanganak ng kambal, isang babae at isang lalaki. Ang batang lalaki ay si Elias. Pinalaki siyang ipinamulat na patay na raw ang kanyang ama. Mayaman ang pinagmulang angkan ng ina ni Elias kaya't nakapag-aral ito sa La Concordia. Dahil sa mga masasamang ugali ng kamag-anak ni Elias, natuklasan nito ang lihim ng kanyang ama at pinalaya sila sa dahilan ng kanilang pag-alis at nagpakalayo-layo sa mga kamag-anak at iniwan ang kayamanan na minana sana mula sa kanilang magulang.
Dumanas ang matinding kalungkutan ng kapatid ni Elias at isang araw ay natagpuan na lamang itong may tarak na balaraw sa dibdib. Matapos malaman ni Crisostomo ang kasawiang palad ng sinapit ng angkan ni Elias, sinabi nitong may katwiran si Elias na bigyang gantimpala ang mga taong mabuti at parusahan ang masama. Ngunit mahirap itong maisakatuparan ng pamahalaan dahil sa mahirap na pananalapi. Dagdag pa ni Crisostomo na hindi madali ang hinihiling ni Elias at kailangan muna nilang maghintay ng tamang panahon. Ang isang kasamaan ay hindi magagamot ng isa pang kasamaan. Narating ni Elias ang baybayin at muling nagpasalamat kay Ibarra. Umalis si Ibarra sa bangka at nagwika, "Tutupad ako ng aking pangako." Ang wakas ng Kabanata limampu. At ngayon ay puntahan natin ang mga isyung nangingibabaw. Isyu. Isyong pampamahalaan. Sa kabanatang ito ay sinalaysay ni Elias ang kasawiang palad ng kanyang mga ninuno. Pinaratangan ito ng kasalanan na hindi man lang nabigyan ng wastong hustisya o due process sa tamang paglilitis upang isakdal ang taong may kasalanan. Marami mga tao noon ang nilagay na lamang sa kamay ang paghihiganti katulad ni Balat dahil hindi nito natupad ang batas mula sa pamahalaan. Ang pamahalaan na siya dapat ang magbigay proteksyon sa mga mamamayan nito, ito pa mismo ang nag-udyok na magkaroon ng paghihimagsik dahil mas napapanigan ng batas ang may mga pera o mayayaman. At puntahan natin ang mga gabay na tanong at sagot. Unang tanong, ano ang malupit na kinahinatnan ng lolo ni Elias? Sagot, pinaratangan at isinakdal ito sa kasalanang panununog. Pinarusahan itong nakagapos ang mga kamay at pinahila ng tumatakbong kabayo habang pinapalo o sinasaktan sa daan. Pangalawang tanong, saang lugar napadpad ang ama ni Elias? Napadpad ito sa Tayabas. Pangatlong tanong, ano ang suhestyon ni Crisostomo Ibarra matapos marinig ang kasaysayan ng buhay ni Elias? Sagot, ayon kay Ibarra ay maghintay muna sila ng tamang panahon. Kailangan nilang pakiusapan ng pamahalaan. Hindi dahas ang paraan o paghiganti sa kinaukulan ng solusyon. Pang-apat, nabigo ba si Elias sa pakikiusap kay Crisostomo? Ang sagot, ayaw ni Crisostomo Ibarra ng dahas para labanan ang pamahalaan. Ipinaunawa nito kay Elias na masama pa rin ang kanilang mga gawain at binabalak. Bigo si Elias na makumbinsi si Ibarra na sumanib sa kanila ang binata. At dito nagwawakas ang ating aralin tungkol sa ikalimampung kabanata ng Noli Me Tangere. Muli, huwag kalimutan i-subscribe ang Asignaturang Filipino para sa karagdagang kaalaman. Maraming salamat po.